One of my comfort food ang lulutuin natin ngayon. Tinolang native na manok. Alright, alright. Mataba nga itong native na manok na kinatay natin. Kaya yung taba niya yung gagawin nating mantika. Additional flavor yan kapag andito kayo, amoy na amoy nyo. Nagisa lang tayo ng bawang, sibuyas at luya. Kapag lumabas na yung aroma, susunod na rin natin itong native na manok. Tinimplahan ng paminta, native chicken cubes, at patis na pampalasa. Igigisa natin ng mga ten to fifteen minutes para siguradong mawala yung lansa. Lalagyan na rin natin ng water, enough to cover itong mga manok. Pero naisip ko mas madali yata pag gagamit tayo ng pressure cooker. Kapag nag-start na yung whistle ng pressure cooker, saka lang kayo mag-timer. twenty minutes yung ginamit ko dito sa manok. Pero depende pa rin yun kung matanda or bata yung kinatay nyo. Pag open ng pressure cooker, amoy na amoy, napakabango. Sabaw pa lang yan, ulam na mga kapulutan. Lagyan pa natin ng papaya. Mapapashish ka talaga. Pwedeng sayote, depende sa trip nyo. Pero dito kasi sa bahay namin, mas trip nila yung papaya, lalo na kung native na manok. Kayo ba mga kapulutan, anong gulay yung ginagamit nyo kapag nagtitinola kayo? Comment naman dyan. Comment nyo na rin kung saan nyo pinapanood ang video na to para ma-shoutout ko kayo next video. Alright, alright. Nung naluto na yung papaya, linagay na rin natin itong dahon ng sili para medyo spicy. Takpan, then after five minutes, okay na yan mga kapulutan. Ilabas mo na yung kanin dahil siguradong mapaparami ka ng kain. Kulay pa lang ng sabaw, alam nyo nang napakasarap niyan. Mataba-taba yung manok kaya siguradong malasa yan. Sumandok na ako ng ulam ko kasi takam na takam na ako. Grabe, napakasolid, napakasarap. Wala na naman akong masabi kundi alright, alright.